Yan, so dadagdagan ng tubig. Yan. Yan, dito sa chilling. Tubig na na naman. Kailangan madami yung tubig. Tapos mamaya-maya dadagdagan yan ng ice. So, dito na tayo guys sa main stage. Yan, inaayos na po nila yung ano, yung turay. Yung panghuli ng isda. Yan. Tapos tinatali na nila rin yung tarpaulin dito sa cage. Yan. Dito sa cage.
Takop, takop.
Kuya, kalahati ilalagay na tubig?
Diri, mga konla. Wala na ma
Sakto lang? Oo. Tapos dagdagan ulit ng ice?
Oo.
Okay.
Korporal. Korporal.
Inayos na rin na talaga guys yung lalagyan ng isda.
Taling, taling, taling. Okay.
So yan, nagtatanggal na sila ng mga tali guys sa gilid-gilid ng mga upuan ng net.
Sardan. Dito.
Makikiosyoso tayo guys kung paano.
Agadar.
Kano patagdamo.
Sobra lipong.
Madami rin dito guys, mga fish cage dito sa dagat. Yan. Pero iba-ibang may may-ari. Yan. So yan. Dito sa kabila wala nang laman pero yung isa mayroon, tapos dun sa kabila na naman yan. Ito po yung kubo-kubo nila. Tapos dun sa banda doon, sa kabilang cage, may sa kabilang cage din po yan, may kubo din po yan, lahat yan. So, dito rin guys, oh. Yan.
Sa muda ni mau sangat to. Di kawayan. Ito mo.
Yan, naghahanda na guys.
Kaya tuloy ti bagol. Ano, agol.
Yan, so tinanggal muna yung tali guys, tapos pinaluwag yung ano kasi papasok yan dun sa loob ng ano, loob ng cage.
Ano,
Yan, para ipasok din nila yung turay. Yan.
Siguro na.